Naisip ko lang, kung isang araw nag-drive ako, tapos naligaw, at ang daan ay di ko matanaw. Nagulat na lang ako sa alon na sumasalubong. Pero parang masaya naman sila at nagtatatalon. Wala talagang takdang destinasyon. Pero itinakda na sa lugar na ito ay panandaliang umahon. Naisip ko lang, kung nitong araw na nag-drive ako tapos ay naligaw at napadpad sa mabato, nung bigla na lang nakaharap sa lawa, natameme at natulala, walang ibang kausap, pero parang nag-flashback pati mga lumang pangarap. Naisip ko lang kung ito na ba ang araw na ako ay sadyang naligaw. Kung ito na ba ang araw na may gustong sabihin ang alon na animo'y nagtatampisaw. Kung sa araw na to at sa lugar na maalon at mabato, kung dito ay gagawa ng eksena na pwedeng makuhanan. Kung sa mga nabuong eksena, isang tula ang malilikha na kahit madalian. Kung sa tulang nalikha ay mabubuo ang isang kwento, at kung ganito nga ang kalalabasan. Naisip ko lang, maaaring ito na ang simula. Maaaring mula dito ay iinog ang kwento. Maaaring ito na ang unang eksena ng isang pelikula na ang bida ay walang iba kundi ako. Yan naman ay naisip ko lang.